So yo, what's up mga brad, ito po ang mga speaker box na nai-dispose po namin at naisip po namin sa mga customer na nag-order nito nitong bago lang nakalipas na Sabado, June 8, 2024.
MCV Cebu Box Maker.
Dito sa video ito ay ipapakita po namin sa inyo kung ilan po ang box na na-dispose po natin sa loob ng isang araw at ipapakita po namin sa inyo kung ano po ang mga speaker box na nabili po nila sa amin at taga saan po sila. At ito po ang unang nag-pick up dito sa atin. At ito po ang kanyang in-order dito sa atin mga brad, 2x2 sit up, dalawang MCV D15 at saka dalawang D12 mid-high turbo. At ito po ang time na pinipick up na po ni Mr. Customer ang kanyang 2x2 sit up.
MCV Cebu, the best!
So sa iyo, Mr. Ian Lee Centeno ng Iloilo City, maraming salamat sir sa inyong pagpunta po dito sa ating site. At ito po ang pangalawa nating customer nung araw na yun mga brad. Ito po ay pinadala natin sa Naval Biliran. Ito po ay para kay Mr. Bong Itang ng Naval Biliran.
MCV Cebu, the best!
At ito po ang time na nandun na po kami sa North Bus Terminal. At yung time na yon ay wala pa pong bus. Ilang minuto ang nakalipas, dumating na po ang bus. At nung time na yon ay ikinarga na po sa running board ang ating speaker box. At sa mga gusto naman po magkaroon sa aming mga speaker box, ito po ang aming contact number.
This is MCV Cebu Box Maker. MCV, MCV, MCV. Basta speaker box ang hisgutan, aba, dito ka na! This is MCV Cebu Box Maker. Owned and managed by Mr. Perry and Jolly Tabulong. Mula noon hanggang ngayon, maaasahan talaga. This is MCV Cebu Box Maker. With contact number 0923-375-3232 or 0916-274-0287. This is MCV Cebu Box Maker.
So sa iyo, Mr. Bong Itang ng Naval Biliran, maraming salamat sir sa inyong paulit-ulit po sa pag-order dito sa amin. At ito namang pangatlo nating customer mga brad, ganun pa rin na araw, Sabado, June 8, 2024, dalawang D12 mid-high bullet. Ito po ay inorder ni Mr. Customer Cedric Lopez Minusa ng Tanjay Negros. At ito po ang kaniyang inorder dito sa atin, dalawang D12 mid-high bullet. Ito si Mr. Cedric Lopez Minusa mga brad, balik-balik order na po to siya sa atin. Nakakuha na po to siya sa atin noon ng dalawang MCV D15. At ito po ang kaniyang unang order dito sa atin mga brad, dalawang MCV D15. At yun po ang time na ikinarga na po namin sa series patungo ng Tanjay Negros. At ito pong pangalawa naming shipment para po kay Mr. Cedric Lopez Minusa ng Tanjay ng Negros. Itong inorder niya sa atin na dalawang D12 mid-high bullet. Via Bacolod po, patungo ng Mabinay or Tanjay.
At ito naman si Mr. Bong Itang ng Naval Biliran, mga brad. Bali, pangatlong order na po ito niya sa atin ngayon. Una po niyang order dito sa atin ay yung D12 Mid-High Turbo. Ayan po ang D12 Mid-High Turbo na una niyang order dito sa atin, mga brad. At mga ilang araw or ilang hindi po naabutan ng isang buwan ay nag-order po siya agad sa atin ng dalawang D12 Mid-High Bullet. Ayan po ang pangalawa niyang order dito sa atin, yung D12 Mid-High Bullet. Ayan po ang pangalawa niyang order dito sa atin, mga brad. Ikinarga ko lang sa motor patungo ng North Bus Terminal kasi dalawang box lang naman to at D12 lang naman to, walang laman po. Yan. Yan po ang pangalawa niyang order dito sa atin. At pangatlo, ngayong D80 na naman, tatlong box. So sa iyo, Mr. Bong Itang ng Naval Biliran, maraming salamat, sir, at big shout out po sa inyo.